So ayun guys, magandang araw sa inyo. Bagong umaga, bagong pag-asa at bagong hanap buhay na naman tayo ngayon guys, ngayong araw. So ang video natin for today ay mangunguha tayo ng takla, kung tawagin dito sa amin takla. So ngayon ay nandito tayo sa Bakawan dahil dito yan sila nakatira, yung mga takla na yan.
Ayun po yung mga kapartner.
So ngayon tingnan natin yung mga bahay nila guys.
Ito po yung bahay niya.
Papakita ko sa inyo.
Mga kapartner, ito po.
Ano lang yan, yung
Naman po yung pamain.
parang tawagin dito ay binog. Maghanap tayo ng bahay. Ganito lang ang paghanap ng bahay ng takla. Didiin-diinan lang natin yung mga ganito. Pag may malambot, yun, katulad nito. Malambot siya. Yan, ganyan. Hukayan natin ng konti. <clears throat> Kaya lang tuyo. Ayan, andito ang kasama ko si Ronnie. Ang katandim natin sa pagbablog.
Hello, samahan niyo.
Ano, si Ronnie ay nakakita na ng bahay ng takla. Ayan na, tumutunog. Kung naririnig nyo.
Ayun, tumutunog na yung takla.
Ayan, kung makikita nyo ay pinana niya na. Iwan ko kung natamaan. Ayun, natamaan.
Ayan mga kapartner. Ito po oh.
Ayun. One huli.
<laughs> Ayan, one huli. <laughs> Ito yung takla, tawagin sa amin.
Takla.
<laughs> Sarap.
Minsan dalawa ang laman yan sa isang butas, guys. Ayan oh.
Ayan, ito yung takla.
Ang sipit niya ay natanggal.
Natanggal.
<laughs>
<laughs> Yun.
So ayan ang ano namin ngayong araw. Content. Ang pamain niyan ay kung tawagin ay kimpi.
Kimpi sa amin. Susubukan pa natin yung isa.
Dahil minsan dalawa yan ang laman sa isang butas. Gayan lang, sabi ni ano kamangyan. Gayan lang ang panguhuli ng takla. <laughs> Gayan lang kadali. Pero yung iba dinadakot lang, pero parang delikado yung dinadakot. Baka pagdakot mo, kahoy ang maano mo to, umano sa kuko mo, bumaon. Masakit yun. Kaya mas maganda yung pinapana lang.
Pinapana. Mas maganda yung pinapana lang.
Safety tayo, safety. Kumagat na. Ada na, tutunog na.
Wala man gud na makaigwa da. Naigo, oh, yada.
Ayan. <laughs> Patay.
Yup, natamaan.
<laughs> Patay man.
Wasak. <laughs> Sa laki ng pana. <laughs>
Hinas yun. <laughs> Padalo diretso patay.
So ayan na naman ang huli namin.
<laughs>
Pati ang sipit na durog.
Yun. Ano daw lang nung
Pumipitik, ayun, pinana na. Yung ko natamaan. Parang malabo sa sabaw ng pusit. Natamaan Ronnie boy. Oh, ayan, natamaan. Malaki-laki pa naman.
Hello. <laughs>
<laughs> Takla!
Sa wakas. <laughs> Matagal-tagal na rin. <laughs> Ayan, ang takla.
Ayan na.
<laughs> Lupit nito itong kagat to.
Ang talas niyan.
Pag pak, <laughs> putol to.
<laughs>
<laughs>
Tanggal ang kuko mo pag dyan sa kamay. <laughs> So ayan, nasa bakawan, makikita nyo. Ayan, natamaan yata, may tumutunog. Dahan-dahan, baka matanggal. Ayun, natamaan, katakla.
Yun.
Natamaan mga katakla, ayan na. <laughs>
<laughs> Ayan oh.
Ayan na ang taklay.
Ayan.
So ayan, papanain na ni Ronnie na naman. Dahil hinihila na, ayun. Iwan ko natamaan.
Aywan ko natin kung natamaan.
Parang walang tumunog. Oh, ayan, natamaan sa wakas. <laughs> Takla!
Kumusyod. <laughs>
<laughs> Ganyan lang kalalaki ang takla.
Takla sa amin.
Pinana na ni Ronnie boy. Iwan ko kung natamaan. Ayun, natamaan, may pumipitik-pitik. <laughs> Maliit lang. Yung asawa ang natamaan. <laughs>
<laughs> Ayun. <laughs> Takla. <laughs>
Butas na ang inaano namin. Dahil yung isa hindi kumagat sa pamain. So ngayon, dito naman ulit tayo lumipat sa pangalawa. So ayan, papanain na ni Ronnie na naman. Dahil hinihila na, ayun. Iwan ko natamaan.
Aywan ko natin kung natamaan.
Parang walang tumunog. Oh, ayan, natamaan sa wakas. <laughs> Takla!
Kumusyod. <laughs>
<laughs> Ganyan lang kalalaki ang takla.
Takla sa amin.
Nandito kami sa gitna ng bakawan, guys. Makikita nyo, ayan, sa paligid.
Dito tayo sa gitna ng bakawan.
Gitna ng bakawan. Guys, tayo muna dito ang mag-ooperate dahil jumu-germ si Ronnie. <laughs> Ihanda natin yung pana. <laughs> Ito ang gagawin natin.
Nandun na siya natutulog.
Papainan natin. Ganito lang siya. <laughs> Pinipiriti-piti lang yung pain. Kailangan nakaprepare na yung pana natin in case kagatin yung pain. Agad natin mapana. Iwan ko kung natamaan.
Oh, waray.
Nako, wala. Yate. Ayan guys, nagpasya na kami umuwi na dahil tanghali na. At saka mahirap ngayon manguha ng takla dahil low tide. Parang ayaw nila anuhin yung pain. Pahirapan. Kunti lang ang nahuli namin, mga 50 piraso lang. <laughs> Makakapagsinigang na.
Hindi may pakita.
<laughs> Dito na lang. So ayan, pauwi na kami. Nandun na si Ronnie Boy sa unahan. Madulas yung tsinilas ko. Puro ano ng burak.
Parang mayroon pang limang tinggan.
<laughs> Ayan yung paa ko. <laughs> Paa.
Parang may limang tinggan to.
Ah. Summer na summer dito.